Naa na ta sa entrance sa Thelly Yebes Beach. Atong subayon dito or makita nato ang uh, kalawmon sa tubig. Sa na gini kalawman ang tubig karon. Maayong buntag kanatong tanan, uh, welcome sa atong channel, Demet the Explorer and Friends. Naa kita karon dinhi sa Thelly Yebes Beach. Uh, bisitaan nato, tanaw nato ang lapyahan tungod kay kusog kayo ang uh, balod ganinang kadlawon matud pa sa nagbantay dinhi caretaker, og nakita po namo dito ganina pag uh, agi namo sa Boulevard ang balod ning lapaw gyud sa uh, na naay usahay nga balod nga mulapaw gyud sa uh, protection dito sa Boulevard. Mao nga ang tubig sa dagat ning saka gyud dito sa atong joginganan gani, naabot sila dito. So karon nag-expect pud ta nga ang ato ang gipang tao dito nga mga protection sa atong mga kahoy nga medyo maapektahan to. Nanghinaot lang mi nga <clears throat> di ra gyud pud kayo mahinaykan o kadaot kay aron di ra pud matumba ang mga kahoy nga among giprotektahan, kay ang kahoy gud mao pud nakahatag og shade sa mga taong maligo dinhing lugaraha. O karon ato nang bisitahan. Karon taligsik pa. Kapag ini undang gyud ang ulan. Ug atong ipakita ninyo ang uh, dagat. Kita ninyo ang sagbot ganina gud kusog kayong kusog kayo ang hangin misud sa balay. Makuan ginato mabati kini mo ang kakusgot sa hangin. Ug karon uh, ato yung gibisitaan diri kay ug unsa na nahitabo sa ato ang gipanghimo sa niaging mga adlaw nga nagbutang man ta og uh, mga sako para maprotektahan ang mga tanom. Ato ipakita na ninyo. Mao na ni karon ang uh, nanata diri sa lapyahan gayud sa balod o makita ninyo ang tubig. Ang atong gibutang ang mga bags nga gisudlan nato og balas, nakita nato na wa nay sulod ang uban nga mga balas, ang wala nay sulod nga balas. O kining diri nga portion sa ningaging mga adlaw naa pa ni siya diri mga yuta. Karon nabuho na. O kita ninyo sudlon siya sa tubig. Mao nga ang isa ka lubi diri makita nato nga katumbahon na gyud ang isa ka lubi.
Kaning diani diani nga porsyon sa ningaging mga adlaw, yuta pa ni diri, makapatong pa ta dinha. Karon nawala na. Usab kaning diri nabutangan nagdaghang mga basura na anod gikan sa dagat. Ug makita ninyo ang lubi, luoy na taon kay ang lubi. Murag katumbahon na gyud siya. Og wa pa nang wa pa nang sako sa balas nga mo gipamutang dinha. Sigurado na gyud ko nga natumba na ng lubiha. Nakapugong-pugong pa gyud sa ginagmay nga pamaagi. Og nakita ninyo gabi ng gabi tingali, diyan ang dapita, kanang dapita, oh, nabuho na gyud. Kanang diyang dapita, mao na gyud na siya ang isa ka ko naukal na gyud siya. Mao na nga mga tumba ra gining mga kahuya. Pila ka baluran gikan karon. Nang hinaot lang ta nga dili pud mo mopadayon sige ning uh, kakusog taob kay aron ang mga tanom na naluoy po kay ta sa mga tanom. Di pud ta sila ma hinaykan gayud. Kani diring eriyaha mo ni katong porsyon nga murag na balay-balay sa una. Naa pa ni space tingali layo-layo dito sa una sa pagkakaron, wa na gyud. Naabot na gyud ta sa na kita sa edge gyud aning kuan platform. Sa una naa man ni siya balay-balay diri kuno sa una. Hapit na gyud giabot. Ang balod uh, di naman gyud pud kayo dagko kayo ni ta taas lang kayo ang ang tubig. Mo na hinungdan nga napahak kining yuta daplin sa dagat. Sa niaging mga adlaw naabot kuno diri ang tubig. Giabot ning porsyon diri, dili gyud kay ngogwang kayo bisan niabot ning tubig diri. Jeff, kanina Jeff naabot diri wala. Oh, naabot na ni kanina diri, kining porsyon diri niabot, giabot ning tubig kanina nga butangan.
Delikado na kayo, oh. May nagulok na.
Ay si tumba. Ay tubig kay makuha na tana.
Kasi sa nagkaji, wala ko kay nanang kay duha ka kahoy.
Nara mabutang ra ta diri og kuan, kato laging bat, bato. Tumbahon na kay nang kanimo atong gigama diring dapita nga protection sa ningaging mga adlaw. Pero nakita ninyo na nga busdik lang gyapon, pero at least wala gyud siya maabot diri nga porsyon. Abot man ni siya kanina pero wala ra gyud kay magakot tungod kay mabanda naman daan diri sila sa tubangan pa lang.
Pag nabutangan kay sa
Kung nabutangan pa nagdagko din hati, dili ra na kay mabuho diha.
yun. Dito man ako gipauna ko dahil nagbagyo naman dayon.
Oh. May dito nabutangan ta nagdagko diha.
So, pwede to yung papasan.
Ah, wala na. Wala na.
Ato tanawon pa niya itong silingan. Ah, sulod po na tubig gyapon diri sa ila ah. Sulod yun ang tubig, dako yun kay ang dagat kanina.
Nabutangan pa lang sa
May gani kaya atong mga cottages wala ra na wala ra na palit. Ligo na diya po dahil no. Wala ra man gyud na palit. <laughs> Wala ra gyud na palit ang mga wala sa mga cottages nga diri nga gibutang. Karong adlaw, wa gyud naligo kay gipangtugnaw. Nakaligo na daan sa ulan mo na nga wa gyud mo. Ang ato ang mga flaglets nga tumba uban ay naanod.
Next week.
Nana po'y bagyo kinsa may nag-imbitar ana te. Kani mga bagyo bitaw at wa man ta ni sila imbitara pero mga ni magyud sila dire nga sa ato ang lugar nga medyo ah, mahasol ta gamay pero pagbuot man gyud sa kinaiyahan di man gyud nato na siya mapungan. Ang ato ang buhaton lang kining pagpangandam. Andam kita permanente magamatag mga protection, di man gyud nato maprotektahan ning mga kini sa natural pero at least man lang natay gihimo para makatabang pod sa ato ang mga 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 tanom atong ipanghimo. Ug nang hinaot mi nga di na unta mo padayon kusog kayong tubig para di ra pud kay makuha ning porsyon dinhi nga mao ra ba ni taon mga liguanan sa mga tao. Mao gini mga kahoy nga naa sa among uh, kilid karon dahil sa imabaw mga dahon mo ni magsilbing shade sa mga tao nga maligo diri sa sa labi na sa Sabado ug Domingo kay lami ra man gud pud kayo nga magsuroy-suroy ka sa lugar nga bugnaw pud ba dayon ligo kag dagat kauban sa inyoang mga amigo, pamilya, magkaon-kaon diri dapling dagat kay sa pagkakaron lang ah, bugnaw kay ang lugar nga akong gi, gitindugan. Lami kay ginhawa, hangin, presko kayo. Ah, ang kuan lang medyo nagkusog-kusog lang gyud gamay ang ah, balod ug naay pa naligsik gamay nga mabati nako nga naay mga talidhi. Og dinhi na lang ko kutob ako mapasalamaton kay ninyo sa pagtan-aw ni ato ang channel. Ah, shout out sa akong mga amigo labi na ni Lester, ni Tikay, ni Dwayne, ni ah, Tulsi, ni Chandy, ni Karen, ni Maicon, ug uban pa natong mga amigo. Ah, wala sila nikakuyog kanamo karong adlaw tungod kay sayo sa buntag pag human namo kaon ning diretso mi diri. Ah, mapasalamaton kay ko ninyong tanan guys og ah, happy Sunday morning.